Aloe Vera ay talagang puno ng mga benepisyo para sa ating katawan. Narito ang ilan sa mga ito. Isa, kalusugan ng balat. Ang aloe vera ay madalas na ginagamit sa mga produkto ng skincare dahil sa kanyang kakayahang magpahupa ng sunburn, mag-moisturize ng balat at labanan ang pagtanda. Kilala rin ito na makatulong sa acne dahil sa kanyang antibacterial properties. Dalawa, kalusugan ng digestive system. Ang pag-inom ng katas ng aloe vera ay makakatulong na mapabuti ang kalusugan ng ating digestive system. Ginagamit ito para sa paggamot ng heartburn at maaari rin itong makatulong na mabawasan ang pamamaga sa mga kondisyon tulad ng irritable bowel syndrome. Tatlo, kalusugan ng bibig. Ang aloe vera ay maaaring gamitin sa dental care. Natuklasan na ito ay kasing epektibo ng regular na toothpaste sa paglilinis ng ngipin at gilagid. Apat, antioxidant at antibacterial properties. Ang aloe vera ay naglalaman ng malalakas na antioxidants na kabilang sa malaking pamilya ng mga substansya na kilala bilang polyphenols. Ang mga polyphenols na ito, kasama ang ilang iba pang mga compound sa aloe vera, ay makakatulong na pigilan ang paglago ng ilang bakterya na maaaring maging sanhi ng mga impeksyon sa tao. 5. Nagpapalakas ng immunity. Ang mga enzyme na present sa aloe vera ay nagpapababa ng mga protina na ating kinakain sa amino acids at binabago ang mga enzyme sa fuel para sa bawat cell sa katawan na nagpapahintulot sa mga cell na gumana ng maayos at magpalakas ng immune system.